Ayan mga boss, nandito na naman tayo sa mga nakaka-amaze na view dito sa Italia. Ayan, so nandito ngayon tayo sa parte ng Varese, sa Luino mga boss, no. Napakaganda dito. So dito tayo nag-deliver, bali pangatlong deliver na natin to. Galing tayo kanina ng Lecco. So doon naman sa parte ng Lecco, puro bundok naman doon. At hindi naman natin makuhanan kasi mahirap pag ganun. Kailangan safety muna mga boss. At dito rin mga boss, bago tayo nakarating dito, so tumawid muna tayo ng mga kabundukan dito. At yun, napaka-risky kung kukunan natin, kaya hindi natin talaga makukuhanan, no? Dahil kailangan talaga ng full attention at focus na focus tayo pagka nagda-drive tayo sa mga ganitong area. Kasi bukod sa zigzag, talaga namang bawat segundo may kurbada. So kailangan doble pag-iingat mga boss. At ito yung mga view mga boss na talagang mapapahinto ka saglit kahit na nagdi-deliver ka o nagmamadali ka, no? Tingnan nyo naman kung gaano kaganda. Talagang para kang tinatawag, para kang inaakit na uminto muna pansamantala. So mahaba-haba din naman yung biyahe natin, kaya uminto muna tayo dito. So ayan mga boss, oh, napakasarap pakinggan ng alon ng tubig. Tapos napakalinaw pa. So bali ano to mga boss, bali bundok ng Luino to. Tapos dun sa kabila doon, dun sa kabilang bundok doon, doon naman kami nagdi-deliver minsan. Parting Cannobio yun eh. At malapit na rin to sa Switzerland. So bulubundukin yan, ayan. Nakapaikot na mga bundok ng tralala mga boss.
Gago!
So, ayan mga boss, napakaganda dito, no. So dito sa mga bossing natin ng mga taga Luino, Varese, ayan, shout out sa inyo. Baka merong napaligaw sa ating mga followers dyan na taga dito sa Varese. Napakaganda ng lugar nyo mga boss. Talagang wala akong masasabi. Para akong tinatawag, napahinto talaga ako habang nagda-drive ako. Kaya ito, huminto muna tayo pansamantala para maipakita naman sa ating mga boss yung kagandahan dito sa may Luino, Varese. Ayan mga boss, bali nakaakyat na uli tayo, no? Nandito na tayo sa kalagitnaan ng mga bundok. So patawid tayo ngayon doon sa bundok na nakikita nyo sa harapan na yan. Diyan naman tayo tatawid. Pagdating naman natin dyan mga boss, puro pababa na, papunta tayo doon sa isang client natin. So medyo aakyat pa tayo ng konti, tapos pagbaba natin dire-diretso na yon. Medyo luluwag na yung kalsada at magiging patag na mga boss. So ayan, nakapaikot ng kabundukan yan mga boss. Oh.
Ayan, o, tignan nyo. So, op. Kaya kailangan talaga dito, hindi natin pwedeng i-video ng nagda-drive tayo. So, huminto lang tayo ngayon para makuha na natin ng konti, maipakita ko sa inyo. Kaya, ayan mga boss, tuloy na uli natin yung biyahe natin. At ayun mga boss, no, bali i-deliver na natin yung kauli-ulian. So bali apat lang yung dala natin ngayong araw na to. So kanina meron ako dun sa isa sa Milan, tapos meron ako sumunod sa Lecco, tapos ito yung pangatlo. So bali last na lang itong dala-dala natin, mag-aalauna ng hapon dito. So maaga-aga tayong matatapos ngayon. Madami yung order pero hindi mahirap kasi hindi tayo bumaba ng mga hagdan ngayon, no? Patag lang. So umakyat lang tayo ng mga kabundukan. Yun ang hindi natin naipakita na sinasabi ko sa inyo mga boss, kasi <laughs> hindi natin pwedeng itaya yung buhay natin dahil talaga namang bawat segundo mga boss kurbada. Kailangan talaga focus ka, full attention. Hindi talaga mawawala dapat yung concentration mo sa daan. Tapos yung mga kurbada mga boss, talagang ano pa, talagang nakapayo. So kailangan mong gumilid na gumilid, kundi tatamaan mo yung makakasalubong mo. So ayan mga boss, dito pagka naging driver ka dito sa amin mga boss, dito ka nagagaling mag-drive. So dun sa mga driver dyan sa Italy, may lisensya kayo at gusto nyo subukan maging driver, magabang lang kayo sa mga post natin mga boss. Pag nangailangan tayo, pag binato natin, saluhin nyo agad mga boss, subukan nyo, baka sakaling ma-enjoy nyo. Dahil yung kinontent natin dati si Jerome, ayun, nagsusolo na siya ngayon, nag-e-enjoy siya at nagustuhan niya yung trabaho mga boss, no? So, ayun mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin. Na-miss ko mag-outro dahil matagal na tayo hindi nag-outro, no? So, ayan mga boss, maraming maraming salamat doon sa mga patuloy na sumusuporta. At doon sa mga hindi pa nakapollow sa atin mga boss, ayan, samahan nyo kami dito, lalong-lalo na doon sa mga kapatid nating OFW. Dito mga boss, magiging masipag ka at magkakaroon ka ng pag-asa. Makikita mo dito yung realidad ng abroad at sisipagin ka sa bawat paggising at pagbangon mo sa umaga. See you on next vlog mga boss.